Napakasakit po nito, para sa ina. Burol ng tatlong batang sinunog hiniwalay sa burol ng kanilang ina. Isang kaibigan ni Joyce ang naglabas ng sama ng loob sa social media, dahil hindi raw pinagsama sa burol ang mag-iina. Sinisisi nito si Kim Aspero sa paghihiwalay ng mga labi ng mag-iina, na para bang patunay ng kakulangan niya ng pagmamahal kay Joyce, na masakit para sa namayapang ina. Post ng kaibigan ni Joyce. Grabe ka talaga kay Joyce, hanggat sa burol man lang nila mag-iina pinaghiwalay mo pa. Pinakita mo lang ang totoong ugali mo. Wala ka talagang pagmamahal kay Joyce. Sobrang sakit nito para sa kanya. Samantala eto pa po, ama ng tatlong bata kinasuhan pa ang kanyang asawa na si Joyce kahit sunog na sa ospital at nag-aagaw buhay. Ito ay matapos may sugod sa ospital ang mag-iina, ngunit kalaunan ay namayapa din sila. Dito na binawi ni Kim Aspero ang kanyang pagsampa ng kaso sa asawa sa pamamagitan ng Affidavit of Desistance. Samantala, nailibing na mag-isa ang labi ni Joyce, na hindi kasabay ang tatlong anak. Kasalukuyang nakaburol pa ang mga anak sa piling ng kanilang ama. Nauna nang ilibing si Joyce ngayong araw, napakasakit sa kanya dahil inihiwalay ang tatlong bata sa kanya ng kanyang biyenan at asawa. Marami namang netizens ang nakisimpatya kay Joyce.